Biktima ng mga aswang. No? Grabe yung biktima, guys. Oh. Nanghina na ako nga, nanghina na nga ako, guys, eh, kasi ano, sobrang gutom, guys. Sana mahanap namin agad yung daan. Ah, grabe ang bigat. Ay! Ah! Ah! Ito. Ito. Ah. Ah. Ito. Yan. No. So guys, <coughs> ayan, inabot talaga tayo ng gabi, no? So medyo malayo-layo na yung nilakad natin. Nagpapahinga muna ako dito. Wala kasi tayong flashlight eh, kaya nahirapan tayo hanapin yung daan. Yan. Tapos naabutan pa tayo ng ulan. So hindi tayo pwedeng maabutan ng umaga dito kasi umuulan kasi, ang lakas pa ng ulan. Ang hirap kasi daanin, ang hirap kasi hanapin yung ano eh, yung daan. Wala kasi akong flashlight na dala, guys, no? Hindi ko kasi in-expect na ano eh, na maabutan ako ng gabi dito kasi ang sadya ko lang naman talaga is ano, bisitahin at dalhan ng pagkain yung ano, yung nagamot na natin na aswang, guys, no? Kaya hindi ko in-expect na maabutan tayo dito ng ano, ng gabi. Ayan, nagugutom na rin ako. Saka yung biktima, guys, ayan, awang-awa na ako dito sa biktima ng mga aswang, no? Grabe, nanghihina na talaga. So kailangan natin itong madala agad. Kailangan natin mahanap yung daan <clears throat> pauwi. Ayan, pasensya na. Ang hirap kasi hanapin ang daan eh. Wala tayong dalang flashlight. Tsaka yung face light na gamit natin, ayan, palubat na din yan eh, one bar na lang. Kaya sana lang makalabas na kami dito, no? Mahanap na namin yung daan. Ayan, no? Ang hirap kasi hanapin ng daan eh, kapag ganito lang yung ilaw na gamit natin. <clears throat> So, ayun yung biktima, guys. Oh. Nanghina na. Ako nga, nanghina na nga ako, guys, eh, kasi ano, sobrang gutom ko na talaga. Nanghina na nga ako. Ano pa kaya tong ano, biktima ng mga aswang. So kailangan nating mahanap kaagad yung ano, yung daanan para maligtas na natin to ng tuluyan tong ano, at makapagpahinga na din to ng maayos, guys, no? Itong biktima ng mga aswang.
So, tara. Ito, parang may nagmamasid pa sa amin dito. Ah! Grabeng bigat. Guys, sana mahanap namin agad yung daan. Ah! Grabe ang bigat nito. Ah. Tik. Saan ba tayo dadaan? Ito. Baka dito. Baka pwede tayo dito. Ah! Grabe ang bigat. Ay! Ah! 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 Putik. Ah! Putik. Ah! Ito. 50. Yep. Ah! Ah! Paano ba to? Lagay muna natin to dito sa ano guys. Dito muna natin ilagay. Ito. Ang hirap nito. Sabi ko na nga ba eh. May mga nag-aano pa dito eh. Kanina ko pa nararamdaman. Guys, kanina ko pa nararamdaman talaga na may nagmamasid sa amin. Buti na lang nailagay ko kagad to. Ah. Still. Whew. Ay, laki pa. Oh. Lagay muna natin to dito guys. Ano ba to? So guys, pasensya na guys ha. Sana man lang may makadaan sa amin dito. Ah. Hirap na hirap na talaga ako. Paano kami makakalabas dito? Dami pang nag-aano sa amin dito guys. Ah.
Yung biktima, sana buhay pa to. Yan, meron pa naman siyang hininga eh. Kaso nahirapan lang talaga ako sa ano. Nahirapan lang talaga ako dito sa paghahanap sa daan para makauwi kami. Ah. <clears throat> Ah. Siguro guys, magpapa ano na lang kami dito ng umaga, no? Eh, paano ba to? Wala pa kaming flashlight. Siguro hintayin na lang namin ano, umagahan kami dito. Di baling mabasa kami sa ulan. Hirap, grabe, hirap na hirap na talaga ako makipaglaban guys. Sobrang gutom ko na din. Kaya antayin na lang namin mag-umaga dito, no? Anong oras na ba? Ayan. Alas 11 na guys ha. Alas 11 na ng gabi. Siguro antayin na lang namin mag-umaga. Di baling mabasa kami sa ulan. <clears throat> Huwag lang kami malapa ng mga aswang. Kasi kung may makakasalubong pa kaming aswang, panigurado hindi ko na talaga kakayanin. Yan. Parang may nagmamasid na naman sa amin. Guys, yan na guys. Lumalakas ng ulan. So dito lang tayo sa puno ng niyog makikisilong guys ha. <clears throat> Hindi ko na talaga kayang maglakad guys. Kung may makasalubong man kami, hindi ko na talaga kayang makipaglaban. Sobrang pagod na pagod na din ako eh. Nagugutom pa ako. Tapos yung biktima natin baka mapano pa to. Kaya mas pipiliin lang muna na ano, <clears throat> magpaumaga kami dito, no. So dito lang muna kami.
Yes. Yan. Malakas na talaga yung ulan. <coughs> Sobrang lakas na ng ulan. Yung biktima. Putik eh. Grabe lakas na ng ulan dito guys. Kailangan ko munang patayin yung ilaw namin para hindi kami makita ng mga ano, gumagalang aswang. So papatayin ko muna yung ilaw namin guys.
Uy, bro! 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 Ha? Bakit yung suotin? Kumusta ka? Ha? Grabe sobrang ulan, bro. Ito nandito. Ha? Ito nandito. Wala. Eh, hindi ako nakachat sa'yo kasi wala ka palaging ano, wala kang signal. Hindi, nabasa ko sa ano ba, nabasa ko sa comment kasi na nasa delikado ka sitwasyon. Tapos, yun, pumunta ako dito. Pagpunta ko doon sa inyo, eh, wala ka na. Di, ano na lang ako, sumunod na lang ako dito. Di, nagtanong-tanong ako sa ano, ha?
Kailangan natin yung biktima, bro.
Hmm?
Yung biktima ng mga aswang.
Kailangan natin mailigtas ito. Anong gawin natin dito?
Tingnan ko kung nalubat tong ano ko.
Ha? Yan ang nakita ko kanina, oh.
Ay, hindi pa pala.
Inabangan pala, ninabangan ko kanina dyan, oh.
Pinatay ko lang yung ilaw ko bro para hindi kami makita kaagad ng ano, kung sino mang may masamang intensyon sa amin bro.
Kumusta ko, bro? Grabe ang lakas. Marami tayong aswang dito, bro.
<coughs>
May nakasalubong ko kanina pa ba eh?
Ha? Meron din ako napatay dyan no. Nandyan pa nga oh.
Ha?
Nandyan pa yun. Ayun oh. Uy.
Ito biktima, ito dito aswang.
Oo, biktima to nila bro.
Ha?
Biktima to nila.
Anong gawin natin dito?
Dalhin natin. Kailangan natin dalhin to.
Yung cellphone ko basang-basa na, ha? Dali natin to.
Oo.
So yun mga kahantaran.
Kailangan natin dalhin yan.
Para bang ano ba yung pakiramdam ko? Para bang nabigyan ako ng malaking porsyento.
Parang nabuhayan na ako guys.
Parang nabuhayan ako ng gusto.
Sobrang pasasalamat ko talaga to. Nirescue tayo ni Idol Itin.
Kaya mga kanto.
Bro, paano ka nakapunta dito, bro?
Hindi, nag-ano ko sa mama mo. Nagtanong ako.
Oh.
Tapos lumakad ka.
Yung hindi ba nila pinadala yung flashlight ko?
Nandito, ibigay ko sa'yo.
Oh. Wala kasi akong flashlight eh.
Nandito, nasa loob.
Wala akong dalang flashlight kasi nga hindi ko naman inakala na abutan ako ng gabi dito eh.
Hindi, nakita ko sa may TV mo. Sa may TV ba?
Oh.
Doon ko nakita. Kay Jenick to. Sabi ng mama mo, wala, nakalimutan niya. Wala daw nimo nadala, nakalimutan ka.
Oh.
Kaya nagdadali mo daw kaglakaw. Okay, niyapas na lang ko.
Okay, wa man ko nagdahom nga kuan, maabdan ko gabi diri kay maghatod ra lagi og pagkaon sa katong kuan. Tong natambalan na nato ba?
Mao, ganito. Yun nga yung ano bro ba, yung nagtanong ko saan ka papunta.
Oh.
Sabi niya, magdala kayo ng pagkain. Yun na, nagtanong-tanong ako. Kaya dito ako napadpad. Kasi first time ko naman doon na ano, na pupunta, hindi ko na ba naano kung saan yung daan niya ba.
Oh. Ako din nahirapan din na
Buti naalala ko itong ano, ito, yung sa baba. Itong ilog na to.
kung sapa.
O kaya binabaybay ko doon, no.
Nahirapan din kasi ako sa paghahanap sa daan eh, kasi wala akong flashlight eh. Ang hina kasi ng ano, peace light eh.
Siguro yung nadali mo yan. Ngayon, ayan, o ano pa, kanina pa. Ah, wala pa ako.
Kanina yan, mga alas 11. Mga alas 11.
Wala pa ako, siguro. Wala pa, gabi na ako dumating sa inyo. Kaya ginabi ako ng husto. Yung mga kanter, mga pasalamat rin. Ang problema nito bro.
Eh, buti na lang dito si Itin. Yan.
Kung tingnan mo yung ano, camera ko bro.
Bro, salamat talaga bro ha.
Yun, nakukuman-kuman na, yun. Yung camera. Hindi bro, ano yan bro, ang pasalamatan natin bro, yung mga viewers bro.
Oh.
Kasi kung hindi ko lang nakita sa comment yung kalagayan mo bro ba, yung mga comment nila.
Oh.
Kaya, yun, di ba, usapan natin, babalik ako sa, ano, yung mga ganun. Pero, ang problema talaga, sinabihan na kita, yung ano ko ba, yung bikant natin.
Bro, hindi tayo magtatagal dito bro.
Sige, sige, ano nangyari?
Yung ano kasi, ang dami nila.
Eh, ano natin to?
Oh, dadalhin natin to.
Safety natin to.
Isipin muna natin to.
Ano ba, mag-upam lang tayo kasi maulan din.
Ha? Oh, patayin na lang natin yung camera natin bro para ano natin to, masiguro natin tong biktima.
Ha? Sige, sige.
Kawawa naman.
Ito kanina. Patayin mo yung...
Kanina pa to walang malay bro eh. Pero may hininga pa naman bro.
Meron pa.
Oo, ayan oh. May hininga pa naman bro. Kaya buhay pa yan.
Sige, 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 makaya pa yan.
Itil, kawawa naman tong batang to.
Yung mga kanta, welcome lang po namin kasi para din makarelax yung cellphone ko kasi sobrang basa na po talaga.
So yun guys ah. Update na lang namin kayo guys.
At syempre, biktima ko kailangan namin para maging
Nahilo na naman ako. Ah. Guys, kailangan muna namin patayin yung camera namin guys ha, para masiguro namin yung kaligtasan ano.
ligtas kami lahat. So, off lang.
Napakalaking pasasalamat ko talaga dumating sa Idol 18 guys. Dahil kung hindi sa kanya, ewan ko lang kung anong nangyari sa amin dito. Sobrang ginaw pa dito. Panigurado hindi na to aabutan ng umaga tong biktima eh. Pero no choice talaga ako eh. Kailangan namin manatili dito kaysa naman palakad-lakad kami dito eh. Hindi na nga ako makalaban eh. So ayun guys, update ko na lang kayo guys ha. Hanggang dito na lang muna guys.